So yan mga master boss, ayan mga bossing, may share na naman ako sa inyong isang idea about sa pagtatabas ng mga ganitong itsura ng korte. So kita nyo mga bossing, meron tayo dito nga nilalatagan na sahig ng landing. Ngayon, yan, tanggalin muna natin itong ginawa kong pattern. Ayan, meron dito nga korting hindi mo mawari niyan. So triangular na hindi mo maintindihan. So pag mga ganitong mga itsura ng ano, tawag dito, ng shape, gagawin nyo para hindi kayo mahirapang magtabas, kuha kayo ng, ito katulad ng ginawa ko, meron ako mga kinuha mga retaso. Tapos, ang ginawa ko, isinisigo ko lang yan sa mga gilid-gilid. Yan, katulad niyan. Para makuha ko yung korte niya. So ito mga boss, ang gagawin ninyo, pag nakuha niyo yan, lalagyan niyo siya ng mga ganyan retaso, babaybayin niyo lang yung korte niya. Yan, isusunod niyo lang doon sa korte. Tapos, lagyan niyo ng screw, at pagkatapos, lagyan niyo ng brace. Para pag tinanggal natin, hindi siya magagalaw, hindi mawawala sa shape yung ating tatabasin. So yan mga bossing, nalagyan ko na siya ng brace, and then okay na, nasundan ko na yung korte nung tatabasan natin, nung siruho natin. Alam nyo, yung mga ganitong diskarte ay napakagandang gamitin kahit sa mga tiling works or kahit anong mga nilalagyan nyo na may mga ganitong korte. Pwede kayong gumawa ng mga guide na ganyan. Although marami naman tayong pwedeng gawing diskarte, pwede tayong gumamit ng eskwala. Pero ito yung isa sa pinaka the best na technique. Okay? So tatanggalin na ngayon natin. And then ililipat lang natin to dun sa ating tatabasin. So ito na mga bossing, yung ating pattern na nilipat dito sa board na tatabasin natin. So ayan mga bossing, binibidyohan ko yung tinatabas. Ayan. So binibidyohan natin siya para makita ninyo na walang cut kung talagang legit yung ating ginagawang guide. Okay? So yung technique natin talagang para makita ninyo kung tunay. Kaya tabasin mo na rin tingin maliit. Diretso mo na.
Lagare, kailangan mo? Ano mo yung pait yung mga himulmol? Yung kantuhan niya, yan, yan. Alright. Right, mga kamungkil. So ito na mga bossing, the moment of truth. Okay, para ito, walang video cut ha, mga bossing. Ayan, lalatag natin ng diretso yan. Ay sigong-sigo mga boss. Oh, ayan mga bossing, oh, kita ninyo, the moment of truth, di ba? Sigong-sigo. Oh. Hindi man siya perfect kasi daan ng circular. Oh, pero kita ninyo, yung korte. Kuhang-kuha natin yung korte mga bossing, di ba? So ganun lang, napaka-basic lang. Kung gusto niyo gayahin yung technique na pinakita natin sa inyo at nagustuhan niyo yung video, so ito pang ginagawa niyo, baka naman pwede mong i-subscribe at syempre, follow mo na si JULYEMZ.